Ni Lola na. Maganda ba yan?
Opo.
Sabihin mo. Guys, ang dami nating sili. Itatago natin to siya sa freezer.
Para malamig.
Hindi siya nabubulok pag ilalagay sa freezer, guys. Try nyo po. Huwag mo likutin. O, diba? Lagay natin to sa freezer. Itong iba, nakalagay na to sa freezer. Ililipat lang natin ng lagayan. Ito siya, galing lang to sa freezer. Tingnan mo. Hindi siya nabubulok. Matigas siya, o, nagyayelo pa. Galing to sa freezer. Ang likuton, ano mo rito kay Lola? O, yan. So, ang dami. Mura ngayon ang ano, ang labuyo.
Sili.
Kaya ilagay natin to sa freezer lahat. Hindi to siya nabubulok. Na ano lang siya. Ibili natin ng plastic, guys. Ayan. So, guys, lagay natin dito. Ito nga, oh, meron siyang, ano, ito, frozen na to siya. So, lagay natin dito yung ating mga chili. Ito, matagal na to siya, guys. Kaya mo frozen.